Ayan po, si Pinoy Manibela, mga kadiskarte. <laughs> Nagkita kami dito sa Pandacan. <laughs> Sa? Sa, oh, yung, sa Rosario. Oh, yun sa Rosario. Bago lang yun eh. Barkada mo pala. Oh, dito daw siya dati sa ano eh. Harbor. Oo nga. Pero ikaw, PLA ka na rin. Oh, yun. Kakaano lang daw niya eh. Ano pangalan mo?
Ma'am, kakilala mo si Dalus?
Dalus. Oh, yun. Sige. Kakamusta ko ron. <laughs> Mabait din yun eh, no? Yun ang OS namin dun ngayon. Supervisor din naman daw siya dati.
Oo. Dispatching.
Oo. Pero agency.
Oo. Pareho kami ng agency dati.
Ito po yung mga truck ni PLI dito. Ayun, truck ni ano, Pinoy Manibela.
Sinet ka na din ba? Pinapatawag ka naman si Boss Danny.
Pinatawag tayo ng GM. Susunod na po kami doon, sir. Sa ano? Doon kay sir?
Oo, kay Sir Danny.
Oo. Benedict po, Benedict.
Pangalan mo? Benedict.
Yan po.
Tanyag.
Oo. Punta na kami doon, sir. Diyan na lang muna yung motor na.
May ano ka ba? May mask?
Ay, ito lang mask ko na ano eh. Na ano ba to? Okay na siguro tong mask na tela na. Sige po, sir. Ayan, si Pinoy Manibela. Tara, buddy! Hindi, galing ako Rosario. Oo. Tapos dumaan ako dyan sa tiyo ko dyan muna sa ano. Dyan sa Nagtahan. Yung sa Barangay 830.
Pa-shout out na lang sa shout out na lang kay Pinoy Manibela, bisitahin niyo rin yung page natin.
Ayan <laughs> si Pinoy Manibela. Oh. <laughs> Ayun. Support natin siya. Ayun, papasok na kami dito sa ano. Sige. Balitaan na lang namin kayo mamaya.